Si Pedro Maclang ay aking ama.
Alam mo ba kung anong ginawa sa akin ng iyong ama?
Walang ginawa sa iyo ang aking ama.
Nakipagkita ka sa kanya?
Oo, nakipagkita ako. At wala siyang nagawang kasalanan sa sino man tao.
Kung iyan ang paniniwala mo, wala akong magagawa. Ang kasabihang, ang tubig na nilabo, kapag tumining, ay lilinaw rin. Kaya,
Walang bulaan sa aming angkan. At walang maaaring tumusta sa pangalan ng aking ama. At ang sino mang magtangkang pumatay sa kanya ay magdadaan muna sa ibabaw ng aking bangkay.
Ramon, kung kinakailangan, dadaan ako sa ibabaw ng iyong bangkay.